Ah, ano yun? Saan ka galing?
Ito, bumili ako ng ano, harina.
Oh, anong gagawin mo dyan?
Pambabawi ko kay Tiyo.
Kuya! Kuya! Uy, si...
Sige ka na.
Hindi ba, dyan na.
Good morning, paaga po, pre, ah.
Bahani pa, ano yan? Bagong ligo.
Opo, fresh na fresh.
Ah. Ani pa, ang aga nagising ah.
Yeah. Opo.
Ayun na, sa bintana, nakain nata, doon mo tawagin. So ayun mga idol, good morning. Ah, sarap magbilad ngayon ba? Sa wakas, hindi umulan. Araw-araw na ulan eh. To ask you chocolates. Wala. Nyaw nyaw. Kuya. Baka nasa palengke ah. Ah, ano yun? Kala ko nasa palengke ka. Saan ka galing?
Ito, bumili ako ng ano, harina.
Oh, anong gagawin mo dyan?
Pambabawi ko kay Tiyo.
Bakit? Paano ka makabawi dyan?
Tatapos-tapos ng maligo.
Oh.
Ang gagawin ko, sasalin ko to.
Oh.
Eh, di ba nahingi ng kape yun, Idol Mac?
Ba't di pa ba nahingi?
Hindi ba? Ay, ngay.
Eh,
Kauwi-uwi lang, nagbibihis lang yun, Idol Mac.
paano gagawin mo dyan?
Sasalin ko to.
Oh.
Ang gawin mo, Idol Mac. Pag tumawag, pasilipin mo sa bintana.
Oh. Oh, tapos,
Paghingi ng tubig, pasilipin mo sa bintana.
yung bintana dito.
Ito. Ayan, bukas siya. Bukas.
Oh, tapos,
Pagkasilip nun, siyempre, dudungaw yun eh.
oh.
Ay, sasalpo ko sa mukha.
<laughs> Bad trip yun, kuya. Bagong ligo eh.
Eh, kaano lang, kaputa-puta lang sa kanila, magbibihis lang daw.
Eh, bad trip yun.
Sigurado.
<laughs>
Iinom na tubig yun. Idol Mac, baka dumating, papasok na ako.
Oh. Oh, sige.
Senya sa mula lang ako pag nandiyan na.
Okay. <laughs> Bad trip na lang. <laughs> Bilisan mo, bukas na.
Idol Mac, paligo-ligo lang nun. Oh, sigurado.
Kaya nga.
Bad trip na bad trip yun.
<laughs> Ang galing mo. <laughs> Pumasok ka na, baka biglang dumating. <laughs> Titimbrehan na lang kita pag nandiyan na. <laughs> Yari na naman to.
Much, much later.
Ang tagal naman. Ay, ay na, ay na, ay na, ay na, ay na. Kuya. Kuya. Uy, si. Hindi ba, dyan na, bago pa lang. <laughs> Bad trip na. Bago ligo pa naman.
Ah,
Good morning, <laughs> maaga po, pre, ah.
Bahani pa, ano yan? Bagong ligo.
Opo. Fresh na fresh. Hindi ako nakaligo kahapon eh.
Naku po.
As, kuya.
Ay, nandiyan sa loob. Ani pa, ang aga nagising ah.
Opo.
Ayun na, sa bintana, nakain nata, doon mo tawagin. Pag sa pinto, makakawala si Moose.
Oh, habulin mo na, pre.
Ba?
Kuya! Kuya!
Wala, bagong ligo. Buksan mo ako, mabubuksan mo. Ayun na. Parang espasol. Ano? Bye.